This is it, pansit. Dahil malapit nang umuwi si Kalbong Seaman T V guys, mag-empake na tayo ng bagahe for today's video. Take note, bukod tanging kayo lang makakakita ng mga ipapasalubong ko sa Pilipinas, kaya huwag kayong maingay, secret lang natin to, let's go! Nakita nyo naman sa last video guys kung gaano ka-excited si Gloria, agad-agad naka-empake na. Pero in fairness, nagulat din ako sa bagahe ni Gloria, talagang siksik liglig para lang train pag rush hour, punuan. Eh ang tanong, magpapatalo kaya yung kalbo? Syempre hindi, walang aahon hanggat walang nahuhuling isda. Let's G! Ito pala yung unang pupunuin natin guys, yung kulay green na bagahe. Ikarga natin lahat ng nasa isang drawer, tignan natin kung magkakasya.
So ayan guys, unang bag, ilipat dito lahat yan. So ayan guys, ayan yung mga chocolate natin, unang bagahe.
Meron din naman ako mga damit-damit guys, pero magugulat na lang kayo kung anong gagawin ko dyan sa mga yan. Paano ba naman, hindi ko pa yan tinitimbang, pero sa tingin ko, over baggage na yan.
Pero <laughs> meron pa tayo dito mga malulupit. Oh. Ayan, ayan, oh, oh, oh. Plus yan. Tapos may bundok-bundok pa tayo dito guys. So, para dito naman yan sa nag-iisa dyan. Yan, yan, yan. Para dyan yan guys. Sheesh!
Isang maleta pa lang yung naimpake ko guys, pero napagod na kagad yung kalbo. Syempre, anong gagawin? E di kakain. Let's eat! Food trip muna bago ang lahat. Mukhang masarap na naman yung hinandang pagkain ni Mayor. Meron tayong pansit for long life, pero overtake na tayo. Una na tayo sa langit, este sa Chibugan. Aba, may plato wrap with cheese. Samahan mo pa ng sweet corn, pati na rin chicken barbecue. Para sa mga naghahanap ng sabaw, onion soup for today. Meron din tayo ditong nilagang itlog, tuna chunks, kamatis, sibuyas, pipino, carrots at iba't ibang klase ng salad. Grabe ka na yor, para kang vitamins, complete from A to Z, oh yeah! Ito na yung mga napusuang pagkain ni Kalbong Seaman T V. Diet muna tayo guys, no rice kasi alam nyo naman malapit na yung medical, oh she!